Maligayang pagbabalik po muli, mga kaibigan. Panibagong kwento na naman ang inyong matutunghayan sa mga oras na ito. May kapupulutan na aral sa na pinamagatang Ang Luma at Sirang Bangka, kwento ng pagpapalaya. Sa isang baybayin, may isang lalaki na araw-araw ay sinusubukang ayusin ang kanyang lumang sirang bangka. Basag ang ilang bahagi. May mga butas na pinapasok ng tubig. Pero mahal na mahal niya. Ito ang bangkang nagdala sa akin sa maraming lugar. Hindi ko kayang iwan ito, niya. Kaya't araw-araw inaayos niya ito, sinasara ang butas, pinipinturahan, nilalagyan ng panibagong kahoy. Ngunit hindi na ito lumulutang na maayos. Laging pumapalya, laging may tagas. Dumaan ang isang matandang mangingisda. "Kaibigan," sabi, "bakit mo pilit inaayos ang bangkang sirang-sira na?" "Dahil ito ang nakasanayan ko. Marami kaming pinagsamahan, hindi ko siya maiwan." Ngumiti ang matanda. "Kaya hindi ka na makatawid sa kabilang isla. Kasi pilit mong sinasagip ang bangkang matagal nang dapat mong pakawalan. Paano kung may mas bago at mas matibay na bangka ang naghihintay sa kabila? Pero hindi mo mararating yon hangga't hawak mo pa rin ang sirang ito." Natahimik ang lalaki. Kinabukasan, binitawan na niya ang sirang bangka. Sa una, masakit. Parang may nawala. Pero habang siya'y tumatawid sa bagong bangka, nakita niya ang mas malawak na karagatan. At doon niya naunawaan, hindi pala siya nawalan. Napalaya siya. Moral lesson. Minsan, may mga bagay sa buhay na ayaw nating pakawalan. Relasyon, pangarap, nakaraan, o kasalanan. Akala natin kapag binitawan natin ito, mawawalan tayo. Pero ang totoo, ang pagpapakawala ay hindi pagkatalo. Ito'y isang uri ng kalayaan. Baka ang pinanghahawakan mong bangka ay siya ring pumipigil sa iyo makatawid sa mas magandang kinabukasan. Pakawalan. May naghihintay sa kabilang ibayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin lamang po ang notification bell sa ibaba para lagi kang updated sa susunod na video. Abangan ang susunod na video. Thank you for watching.